Hello mga kababayan. So guys, dahil dun sa sinabi ni Vice President Sara Duterte na hindi daw siya dadalo sa SONA kasi nga daw na-appoint niya yung sarili niya bilang designated survivor. So, dahil dito, no, naalerto tuloy ang Malacanang kasi para bang pinapahiwatig niya na may mangyayaring masama sa presidente, matitigok to, hindi matatapos ang termino, at naturalmente dahil siya yung vice-president, kung buhay pa siya at kumbaga man, eh, okay naman siya, wala naman sa kanyang nangyaring masama, healthy siya sa isip at saka sa pangangatawan, siya ang papalit, di ba? Bilang presidente. So, naalerto ang Malacanang. Kaya ang nangyari guys, alam naman ng Malacanang na kasangga nila ang SMNI na siyang pinaka media arm ni Quiboloy, no, para at ni Digong para kumbaga man sirain ng Marcos administration, no, through media. Dito sa SMNI, alam naman natin, mga binabalita, wala kang maririnig na mabuti tungkol sa present administration ni President Marcos, bagkus lahat ng balita nila against sa administrasyong Marcos at puro pambabatikos lang, no? So, naalerto ang Malacanang. Kaya ang ginawa ng Malacanang ay tinanggalan na ng mediaaccreditation ng SMNI sa Malacanang at banned, no, sa SONA. Kumbaga, hindi sila pwedeng mag-cover na SONA. So, guys, dito, no, nakabuti yung sinabi ni Vice President Sara Duterte sa side ng administrasyon. Kasi, syempre, ang administrasyon, wala naman talaga silang iniisip na gagawing masama. Siguro, meron man, pero hindi naman talaga ganun nila naisip na katindi na baka pwede silang pasabugin, no, ng mga kampo ng Duterte, mga DD shit, di ba? Pero dito, nagkaroon siguro sila ng second thought na pwede pala na maging ano na to, parang ano na sila, hopeless, no, desperado, lalo na kasi yung papalapit na ICC, di ba? Yung kumbaga man i-aarestuhin na si dating presidente Duterte, di ba? Eh nalalapit na. So siguro parang hopeless sila, paano nila maliligtas ang padre de pamilya nila, no, ng padre de pamilya sa kawalanghiyaan nila, no, na ibinenta na halos ang buong Pilipinas sa China, di ba? So kumbaga man, desperado na sila. Tapos desperado rin naman, alam naman natin na gustong-gusto talaga maging presidente ni Vice President Sara Duterte. Pero dahil nga desperado na siya, dahil ang makinarya nasa administrasyon. So aminin na natin guys sa At sa aminin natin at sa hindi, may dayaan dyan sa COMELEC. Tapos as time goes by, bumabantot na etong si Vice President Sara Duterte. So kumbaga man, kung botohan din, no? Kahit sa botohan siguro, baka iniisip niya dahil dun sa mga bad news tungkol sa kanya, at kumbaga man nawala na ng gana ang karamihan kasi nakikita na ang kulay ng mga Duterte, eh baka hindi na siya maging presidente. So ano ba ang pinaka easiest way para maging presidente siya? E di syempre, yung hindi matapos ni President Marcos yung kanyang termino kasi ano yun, automatically siya na talaga papalit doon dahil siya ang vice president eh, di ba? So, kumbaga man, nakabuti guys kasi biruin nyo itong SMNI, hindi na pwedeng makapunta sa Malacanang. Eh malay mo ba naman magpunta yun sa Malacanang? Sa yaman nila guys, ang daming pera ni Duterte, ni Quiboloy. Pwede sila talagang magbayad ng hitman na kunyari, halimbawa papasok dun sa sa Malacanang, may ID kunyari na SMNI cameraman, di ba? Yung mga ganon, di ba? Props, di ba? Tagadala. Pero yung pala hitman na pala yun at syempre, baka yung mga gwardiya pag sinabi na SMNI, eh, kumbaga man eh, maging complacent, no? Yung ano na lang sila, yung mga gwardiya, papasukin na lang na hindi naman talaga na nabusisi kung may ano ba yan, disabog, armas o ano, nakita lang ID ng SMNI kung halimbawang hindi pa yan inalisan na akreditasyon na, eh makapasok. Tapos eh ayun na nga, pwede ma-assassinate kagaya ni President Donald Trump ng US, si President Bongbong Marcos. Alam nyo guys, sa hirap ng buhay ngayon, no? Pwede talaga silang kumuha ng hitman, no? Na handang magpakamatay na. Kasi basta't yung pera, halimbawa, siguraduhin na bayad na sila, di ba? At kumbaga man, kung talagang nuknukan ng kahirapan yon, tapos gusto niya mabigyan yung pamilya ng ng kasaganahan kahit sa maling paraan. Ito pala, kunyari lang ha, 10 million din tumbas nila Quiboloy at saka ni President Duterte, di ba? Talagang siguraduhin lang na mabaril tong si kahit sa Malacanang pa yan, itong si President BBM, no? Eh, willing magpakamatay yun, basta't masigurado lang niya na yung halimbawa 10 million na yun, eh, sigurado mapupunta sa pamilya niya. Ayun yung mga katulad ng mga suicide bomber, di ba? Yung halimbawa kagaya dun sa September 11, yung 9/11, di ba? Yung sila, yung nakahanda na silang ano, mamatay. Kasi di ba babanggain nila yung mga ano building, tapos nakasakay sila sa eroplano, talagang di sila mabubuhay. Alam nilang matitigok na sila pero may kapalit na yun nakaperahan. Yung iba siguro dun sa ano, yung gumawa nun, pwedeng kahit hindi kaperahan nga ang kapalit eh, sa prinsipyo na lang eh, sa adhikain, no? May mga ganon, kagaya sa kay Quiboloy, may mga gunggong na ganon kasi sila uto-uto. Yung itong manyak na to, tinuring nilang ano, anak ng Diyos o Diyos nila. So, pwedeng may mauto pa si Quiboloy na baka kahit walang bayad. Doon lang sa prinsipyo na naapi si Quiboloy, paghihiganti na niya. So, maigi guys, no? Kumbaga man, itong pagkakasabi ni ano, Vice President Sara Duterte na siya yung designatedsurvivor, no? Nakabuti sa administrasyon kasi parang naging ano sila dun eh, naging alerto. Tapos, syempre, magte-take yan ng ano, yung iba yung pag-iingat, di ba? Kasi nga, kumbaga man, inalarma ka na na may banta sa buhay mo, alangan naman di ka pa kumilos, di ba? Alangan naman na kumampante lang ang ano, administrasyon o pamahalaan na hindi doblihin, triplihin yung seguridad ni President BBM. So, ayun lang sinasabi ko guys, no? Wala na akreditasyon ang SMNI sa Malacanang at ban rin sila sa pag-cover ng SONA. Na maganda, no, para sa Administrasyong Marcos dahil ang SMNI, kumbaga man, parang iimbitahan mo yan, di ba may mga antayo yung kapitbahay na inimbitahan mo na, tapos eh dumalo na sa ano mo, pa-birthday mo kunyari, nagbalot na, pinintasan pa yung handaan, pinintasan pa yung suot mo, parang ganun ang SMNI. Kumbaga man, papupuntahin mo sa Malacanang para i-cover yung ano man yung news, no? Pero, paglabas sa media, puro ano, baho mo ang ikakalat, ang kakalkalin. So, ayun, para yan ano, ang SMNI, parang mapanirang kapitbahay yan. Chismosang kapitbahay na, imbis na pasalamatan ka sa imbitasyon mo, eh, pag uwi ng bahay, eh, talagang ano, ikakatyang ka pa at kapintasan mo sasabihin. So, ayun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!